Yupya! Hello, what's up again mga karepax? Ayan o, Yamaha Mio Gear. Ito, magto-troubleshoot tayo. Ah, issue niya, susi, may busina, malakas. Signal light, malakas. Ayan. Pero, hindi naman naka-side stand. Ayaw mag-start. Ayan. Ligaw-ligaw natin, ayaw. Ngayon, to-troubleshoot natin kung ano yung posibleng sira nito. At baka mangyari sa mga Mio Gear din ninyo, at least may idea kayo kung paano gagawin, ma-D I Y nyo. Or ah, hindi kayo maloko ng ibang mga manggagawa kung ano nagisira. So, kalasin muna natin yung kaha, then trace natin kung saan na siya nagka-problema. Balikan ko ulit kayo mga karepax. So, ito na tayo mga karepax. Natanggalan natin yung kaha. So, ito, tatanggalin pa natin to. Natanggalin mga tornilyo. Ito, nakakawit pa rito. So, ayun. Kung nakikita nyo mga karepax, yan o. Nung time na tinatanggal natin to, nakita natin may balat yung wire niya, yun o. Nabalatan. Parang nginatngat ng daga to ah. So, kalasin muna natin to and then check natin kung saan siya pwedeng idugtong. Ah, kalasin muna natin. Ayan, tanggal na. Ayan, yan, tanggal oh. Putol. Parang nginatngat ng daga. So, dugtong, dugtong muna natin to.
Sir, bali ano, three po sa ayos, tapos four fifty po.
Iayos muna natin to and then try ulit natin i-start. So, ayan, ito kasi papunta to sa side stand. Yung wire na to.
Ito yan, dito yan, papunta dito sa side stand. So ang nangyari, pag putol ito, ibig sabihin, lagi siyang naka side stand yung switch niya. So hindi nga siya mag-electric. So gawin muna natin to and then testing natin. Balikan ko ulit kayo mga karepax. Yup, what's up mga karepax? Tayo magpapatuloy. So, balik tayo dito sa ating mio gear. So ito nga yung kanina, nginatkat ng daga yung wire niya sa side stand, kaya ayaw mag-electric. Ayaw mag-electric start. Ito, na dugtungan na natin. Yan. Tinipan na rin natin. And then yan, testing natin. Susi. Eh, tapos, electric. Yan. Okay na. So, ayan mga karepax, baka mangyari din sa mga uh, mio gear ninyo. At least may mga konti kayong idea, kaya nyo namang i-D I Y. Sundan nyo lang yung nangyari din dito. Marami pa naman pwedeng pagmulan, hindi lang to. Pero sa, sa case nito, yun, yung side stand niya, kinatkat ng daga. So, yun lang mga karepax. Maraming salamat. Thank you. Opa!